Good morning, good morning mga kabengbeng. Isang mapagpalang araw na naman sa ating lahat. So, may unit na naman po tayo susubukan for today. Ayan mga kabengbeng. SPMC Bolt Action Standard Tank 24 inches na tukak. Kaya napakaganda po mga kabengbeng. So yung ganyang unit mga kabengbeng, napakamura lang yan. Napakamura, pinakamurang unit natin ngayon yan mga kabengbeng. 16.5 complete set na po. Pag sinabing complete set mga kabengbeng, kasama din dyan yung kanyang scope na BSA Black Powder 4x16x44. Scope, silencer na napakalaki, CO2 tank, kasama na po, may karga na rin. Then 100 rounds ng bala mga kabengbeng, gagamitin mo na lang. Then 2 cock pa po yan at stainless. So 16.5 lang mga kabengbeng, 16.5. 16.5, napakagandang unit na. Ayan, SPMC standard, napakamura. So ayan mga kabengbeng, check ko lang kung kanino to, nakalimutan ko yung pangalan niya mga kabengbeng. So shoutout din natin syempre. So ayun, kay Sir Rafi Jade Espolong ng Zamboanga Sibugay itong unit na to mga kabengbeng. Syempre, grouping test natin yan mga kabengbeng bago natin ipadala kay Sir Rafi Jade. Ayan po mga kabengbeng, napakamura, napakaganda. So ayan mga kabengbeng, pangmalakasan na pero quality na budget friendly mga kabengbeng. So yun, simula na tayo sa mga budget friendly mga kabengbeng. So dating 17.5, 18.5 ito mga kabengbeng. Ngayon 16.5 na lang. 16,500. Napakamura. So sa mga naghahanap po pala ng sidecam, available po sa atin yan mga kabengbeng. Ganyan po kalilinaw yung ating mga sidecam. So Sir Rafi J. Despolong, ito susubukan na po natin ang inyong unit. So sa mga naghanap ng ganitong unit mga bengbeng, message nyo lang ako sa ating Facebook account. Nasa ilalim, JP Sampang or JP Garcia Sampang. So 16.5 lang mga bengbeng. Napakagandang unit na. So ito, i-grouping test natin ito unit ni Sir Rafi Jade. So what you see ay nakikita ko rin po sa scope, no? What you see is what you get din po. Ito maganda sa atin mga bengbeng, sinusubukan natin. Straight from the scope, nakikita natin yung mismong tama ng unit, no? Straight from the scope. So first shot po mga kabengbeng. So may stain siya doon, parang ano, alisin natin doon, may stain yung ano, yung karton. So first shot po mga kabengbeng, first shot. So first cock lang natin gamit within 18 meters. First shot.
Ay, yung ating first shot mga kabengbeng. Mamaya na natin i-zero kasi grouping test muna tayo. Gamit natin is Astro 18 pellets and resized and sorted straight from the box na mga bala. Second shot. Napakagandang tumama mga kabengbeng. One hole, ayan. Makikita nyo. Napakagandang tumama ng unit ni Sir Rafi J. So 16.5 lang yan. Ganyan kaganda tumama. Solid mga kabengbeng. Pangatlo. Pang-apat. Panglima. Pang-anim. Anim. Pang-pito. Napakagandang tumama, Sir Rafi Jade. Wala akong masabi sa unit mo. Wait lang. Pang-walo na or pang-pito? Pang-pito, pang-walo. Pang-walo na yata. Pang-walo. Napakagandang tumama. Wala akong masabi. Halos ayaw lumaki ng butas mga kabengbeng. Pang-siyam. Ay, napakagandang tumama. Di lumalaki yung butas. At pang 10. 10 shots, napaka-accurate mga kabengbeng. Ayan lang ang kanya naging butas. Napakaliit. So, yan mga kabengbeng. Sabi ko sa inyo, ilang stock lang yan. Unahan na po sa ating mga SPMC units. Mura pero quality, sabi ko sa inyo mga kabengbeng. So yan mga bengbeng, unahan lang, no? So Sir Rafi J, nakauna ka na, salamat po. So tara, lapitan natin yung naging groupings ng unit ni Sir. Yan. Sir Rafi J, ayan, napakagandang tumama. 10 shots in one hole, napakagandang tumama. Wala akong masabi, sir. Salamat po. Thank you sir, God bless po. So pakita na lang po yung unit nyo. So sa mga naghanap mga bengbeng, ha, ayun po yung Facebook account natin na sila. Yun lang mga bengbeng. Peace out.